Dalawang ganito, $3. $2.99 isang piraso. Yung pakwan nila rito mga kapinboy, $9.70. Seaweed mga kapinboy, $2.75. Karne ng tupa mga kapinboy, $23. Meron ditong karne ng kambing ito mga kapinboy. Karne ng kambing, $16.65. Ito karne ng tupa at karne ng kambing. Laki oh. $135.99. Laki oh. Yun, tahong mga kapinboy, $5.99 per kilo. Ito beef, ito pork. Ayun mga kapinboy, order ko $9 to, $1.50. So ayun, chibog na mga kapinboy. Tikman lang natin kung masarap. Masarap naman. Chicharong baboy. Pinasan na eh. <laughs> Ang bigat eh. Alright mga kapinboy. Lapit na malapit na talaga. Yo, what's up mga kapinboy? Day off natin ngayon, Miyerkules mga kapinboy. Ang aliwalas ng panahon ngayon mga kapinboy. Wow, naglabasan na rin yung mga bulaklak dito. Ganda, kulay pula. Ayun oh. Bihira lang mamulaklak to. Isang beses lang yata, isang taon. Yan mga kapinboy, pupunta ako ng Pack and Save. Bibili lang ako ng tubig. <laughs> Ay mga kapinboy, may saging din dito kung nakikita nyo. <laughs> Yun oh. Saging yan ng kapitbahay mga kapinboy. Tapos meron din ditong bayabas eh. O di ba kompleto kami, may kawayan, may saging. Sa kapitbahay ito mga kapinboy. Ito bayabas to mga kapinboy. Ayan, bayabas. Ayan o. Kaya lang wala yata ang bunga. Yung mga kapinboy, pupunta ako ng Pack and Save. Bibili ako ng tubig. Gusto ko rin ipakita yung mga presyo ng bilihin dyan sa Pack and Save. Kano yung presyohan ng mga pagkain. So yung mga kapinboy, silipin natin yung presyo kung magkano. Para yung mga pupunta dito may idea kung magkano yung budget, magkano yung bilihin dito sa New Zealand mga kapinboy. Dito sa Pack and Save. Kaya mga kapinboy, punta na tayo ng Pack and Save. 6 o'clock na rito ng gabi mga kapinboy.
Ayun, pwede na akong tumawid. Ba't ang sasakyan? Yun, nag-live nga pala ako kanina mga kapinboy. Maraming salamat sa mga nanood. Live lang ng mga 20 minutes siguro. Doon sa bakura namin mga kapinboy. Ang init po, alas 6 ng gabi. Bibili lang tayo ng tubig. Tsaka baka magmerienda na rin tayo mga kapinboy. Daan tayo doon sa kainan. Yun. Nandito na tayo sa bus stop. May dalawang babae rito, patawid-tawid sa kalsada eh, pabalik-balik. Mga bata pa. Silipin natin yung bilihin dyan sa Pack and Save mga kapinboy. Kung magkano ba yung bilihin dyan. Yun, nandito na ako sa Clendon Runabout. Bagong gawa yung semento rito. Ayun, bagong gawa. Shortcut ako sa tunnel mga kapinboy. Ayun, nandito na tayo sa tunnel mga kapinboy.
Upo nga muna tayo dito. May upuan dito. Dito sa gitna ng roundabout. Ayan. Check ko lang yung wallet ko. Baka naiwan eh. Ah, nandito pala. Baka nandun na tayo sa cashier biglang <laughs> wala pala yung wallet natin. Ayun, nandito naman pala mga kapinboy. Ayun, bibili tayo ng tubig. Yun, tara. Bukas, pasok na naman. 1:30 ang pasok ko hanggang 10 ng gabi mga kapinboy. Ayun. So, may pasok na naman tayo sa trabaho bukas. Yun mga kapinboy. Dito na ako dadaan. Dito na ako dadaan. Pwede rin naman doon. Dito tayo dadaan sa gilid ng The Warehouse. Ito yung kulay pula. Pwede rin siguro dito sa The Warehouse. May tubig din yata sila dyan eh. Pero maganda sa Pack and Save na lang. Papakita nga pala natin yung presyo ng mga bilihin dyan sa Pack and Save.
Mamaya magmemeryenda tayo dun sa kabila. Yung mga bilihan ng pagkain dun sa kabila. Doon tayo magmemeryenda mga kapinboy ng sandwich. Alright, so pupunta na ako ng Pack and Save at tingnan natin yung mga presyohan dyan mga kapinboy. So ito the warehouse to, itong building na to. Strawberry mga kapinboy, oh. $399 isang ganito. Product of New Zealand yan. Ito mga kapinboy, $4.99. Capsicum, 500 gram. Ay mga kapinboy, apat na piraso. Mandarin, 800 grams, $3.99. Yan, oh. Ito apple. Isang balot ay $6.99. Product of New Zealand. Mga kapinboy, $6.99. Orange. Ayan, ito mga kapinboy, orange, $5.99. Ayan. Ito mga kapinboy, may kamote rin sila rito. Kumara Red. And $4.99 per kilo. Mga kapinboy, nakakamiss din to. Kamote Q. Naman yung kamatis mga kapinboy, $4.99. $6.99 yung kalabasa mga kapinboy, oh. Isang piraso. Silipin natin yung patatas. Yun naman yung patatas, oh, mga kapinboy, $4.99. Patatas. Carrots ay $3.99. Marami, oh. May apple din dito, $4.99.
Imported na orange mga kapinboy, $4.49. Ayan. Per kilo. Grapes, magkano? $6.99. Yung green naman, $5.99. Pakwan nila rito mga kapinboy, $9.70. May ano, mangga. $6.99. Ibang klaseng mangga, no? Parang Indian mango. Ay mga kapinboy, kiwi fruit gold, $6.99. Masarap din to. Ayan, dito tayo sa mga gulay mga kapinboy. Kamatis din dito eh, $5.99 per kilo. Ito. Pechay nila rito, $2.99. Pakchoy. Sa pinya mga kapinboy, oh. Pineapple, $2.99. Tapos yung gabi, $2.99.
And everything in between.
Pipino mga kapinboy, $1.99 isang piraso.
Our partner Hokai has what you're after. That's stocked at a nice cup of tea. Packs of 50 Dilmah English breakfast 49, excludes Sunbites Grain Wraps 20 packs, and it's included with coffee.
Mushroom ba to mga kapinboy? Mushroom, no? Ayan.
Moccona coffee mixes, packs of 16 and 20 now just $7.69.
$2.99. Mushroom.
You're all stocked up with Karawe savings in our grocery department today, right here at Pack and Save.
Ayan, peras. $4.99 per kilo. Peras. Sibuyas, oh, malalaki oh. $5.99. Tatlong pirasong malalaki. Cabbage, $3.49. Repolyo, mga kapinboy. Bawang, $3.49. Isang balot. Mga kapinboy, may niyog rito. Isang piraso ay $2.99. Ito mga kapinboy, dalawa. Dalawang ganito, $3. Cauliflower, $2.99 isang piraso. Dito naman tayo mga kapinboy. Talabas sila rito, $16.89. 12 piraso. Fresh salmon belly mga kapinboy, $11.55. Salmon steak mga kapinboy, $12.45. Ito dating $10, so nag $6 no. Lemon fish. Itong isda na to masarap prito to eh. $7.44, dalawang piraso. $5.36. Dating $7.66. Baba ng presyo. Tinapa to. Masarap prito to mga kapinboy.
Hello everybody, at Pack and Save we're 100% New Zealand owned and operated.
Diba?
So naturally we only want the very best for you guys, like the best quality meat, the freshest and best quality fruit and veg, and all the best possible prices.
Ayan, iba-ibang presyo. Ay, itong gusto ko. Yung seaweed mga kapinboy.
Because you guys really are the best. Who's the best?
$2.75.
You are. You're the best.
Ayan.
Come on, let's all hug everybody. Hey, everyone hug the shopper next to you. Come on guys, just grab someone and give them a hug.
Ito hindi ako masyadong pamilyar dito mga kapinboy.
No? Oh, is that too far? Okay, fair enough. You're still the best though.
Ayun ang mga isda nila rito mga kapinboy, $21 isang piraso. Ito naman $16 isang piraso. Yun, tahong mga kapinboy, $5.99 per kilo. Wow. May alimango rin dito mga kapinboy, $19.40. Tatlong piraso. Pinboy salmon heads, oh, $19.85. Pampano $8.56. Ito salmon frames, $12.42. Beef rump steak mga kapinboy, $10. $8. Beef steak mga kapinboy, $12. Giniling na baka mga kapinboy, $10, $10. Manok mga kapinboy, $11.94 yung Thai part, oh. Chicken meatballs, $7.81. Dalawang buong manok mga kapinboy, $21. Ito may isang buo rito, $10.95. Ito atay, $5.57. Ito yung balon-balunan mga kapinboy, oh, $7.31. Iba't ibang klaseng mga sausage mga kapinboy, $8.89. May baka, may lamb, may pork. Iba-ibang klase. Ito din, no, $5 lang. Sausage. Ang dami, oh. Ang daming sausage ito. Meron din dito, $10.99. Chinese honey. Pork leg mga kapinboy, $17.10. Alright. Ayun, no, $14 pork leg roast. $14. Ito 22. Pang crispy pata to mga kapinboy. Buto-buto ng baboy, oh, $22.62. Karne ng tupa mga kapinboy, oh, $23. Lamb flaps. Karne ng tupa. Meron ditong karne ng kambing ito mga kapinboy, oh. Karne ng kambing, $16.65. Ayan. Karne ng kambing mga kapinboy. Ito karne ng tupa at karne ng kambing. Ayan mga kapinboy. Laki, oh. $135.99. Laki, oh. Ito meron ditong ham, $67.99 mga kapinboy. Ito 67 to.
Wow, sarap. Nakakagutom. Ay, bacon mga kapinboy. $4.99. Ito $2. Ito mga bacon. $6.99. Dito naman tayo sa mga gatas mga kapinboy. So yung mga fresh milk nila rito ay $3.99 isang galon. 2 liters to mga kapinboy. And may $3.99, may $4.99. Ayan, $3.99 mga kapinboy. Nakabili nga na ito. Dahil magmemeryenda ako dun sa kainan dun sa tapat ng Pack and Save. Ay mga kapinboy, oh, iba-ibang klaseng keso. $5.29. Ay, $9.99 pala ito. Naman, $7.99. Ito minsan bumibili ako na ito eh. Masarap din ito eh, palaman. Olive spread. $3.99. Ay, ito naman Olivani. $5.39. Diba? Sarap. Ito naman butter. Pure butter. Ay mga kapinboy, kuha tayo ng tubig. $7.29. 10 liters pala to mga kapinboy. Liters. $7.29. Distilled water mga kapinboy. Meron ko na to. Palabas na tayo dito sa Pack and Save mga kapinboy. Mga palaman din dito, peanut butter, $6.69. Yung mga kapinboy, magbabayad na ako sa counter. At nagugutom na ako, magmemeryenda ako dun sa tapat. So bayad muna tayo mga kapinboy. Thank you. Yun, pasok ko lang sa bag to. <laughs> Pasok ko lang muna at nahirapan akong bitbitin. Yun, kasya. <laughs> Ayos. Works. Pupunta na tayo dun sa kabila mga kapinboy. Order muna tayo ng pagkain. Nagugutom na ako. Yun oh, punta tayo doon sa kabila na yun, yung Brandy Rose. May masarap na sandwich dyan mga kapinboy.
Dito sa Brandy Rose, okay ko rito mga kapinboy. May $9 na sandwich dyan eh. Ayan, so order lang tayo dito. Baka dito na rin ako kumain eh. Tama. Hindi ko na lang iti-take out. Dito na ako kakain. Pwede naman, may mga lamesa naman sa loob. Sakto, may binili akong chocolate milk. So order tayo ng sandwich na $9. Alright, mamaya ulit.
You like pork?
Pork, yeah.
Yeah, the raw way.
Yep.
This one.
Siyempre ba? Muna ako dito.
Oh no, last battery done. Thank you.
Ito beef, ito pork. Antayin ko lang yung order ko mga kapinboy. Gutom na ako. Lalabas ko na yung drinks ko. Mga kapinboy, $1.50. <laughs> Bira lang naman mga kapinboy. Tikman lang natin kung masarap. Masarap no? Chicharong baboy. Masarap, masarap. Ayos. Ito yung $9 eh. Ito yung favorite ko eh. Mga kapinboy. Diba mga kapinboy? Ayun mga kapinboy, order ko $9 to $1.50. So ayun, chibog na mga kapinboy. Yun oh.
Yeah, but not the stuff what you want sandwich, like the pork, the gravy sandwich, or you want potatoes, pork gravy?
Luto.
Is that what you want?
Yes, yeah.
Bira lang naman tayo magchicharon mga kapinboy.
Hi, can I please get 3 potatoes, 1 gravy and crackle?
Small gravy?
Yes, please.
Nakalimutan ko humingi ng tinidor.
Are we able to get actual crackle from the pork? No?
Hindi ko sure kung may tinidor nga sila rito.
I'll grab one then. Thank you.
Ito meron din dito mga kapinboy.
Thank you.
Hello.
Pasintabi po sa mga kapatid nating Muslim dyan.
Hi, how are you?
Can I get one pork roll?
Yeah.
A large pork with roast.
A last two with the gravy. Yeah.
One
Yeah. Okay, Sam. And the 1.539? Yeah. Thank you.
Three
Yeah.
3 pork roll.
3 pork roll. You want salad and gravy?
Can I order some chips?
And how many cup of chip? We sell the cup $4 cup.
Yeah, just one.
One cup of chip. Yes, yeah.
Can I grab some chips?
How many?
Just one. That's one. And can I grab an extra crackle?
Like the nice.
Yeah.
Tapos na tayo kumain mga kapinboy. At pauwi na tayo ng bahay. Ay mga kapinboy, tapos na tayo kumain. Busog na ako. Pauwi na tayo ng bahay. Nabitbit ko na naman yung tubig mga kapinboy. Ayun, tawid tayo rito mga kapinboy.
Ayun, diretso lang to hanggang bahay na to mga kapinboy. Pauwi na tayo. Pahinga muna. Masakit din sa kamay. Ayun na, ipakita natin yung presyo dyan sa loob ng Pack and Save mga kapinboy. Yung mga kapinboy, mag alas 8 ng gabi rito. Pero may araw pa din mga kapinboy. Mabigat-bigat din. <laughs> 10 liters. Nakalimutan ko hiramin yung trolley. Ayun, mano-mano tuloy tayong buhat. Yun, nandito na ako sa Weymouth Road, Manurewa mga kapinboy. Ay mga kapinboy, pinasan ko na. Malapit ako sa bahay. Pinasan na eh. <laughs> Ang bigat eh. Alright mga kapinboy. Lapit na malapit na talaga. Mga kapinboy, nandito na ako. At hanggang dito na lang yung vlog ko mga kapinboy. Maraming salamat. Maraming salamat po sa panonood. Salamat sa suporta. God bless po sa inyo lahat. Thank you po. Thank you po. God bless. Salamat po.